Aking obra maestra na nanalo pa sa Espanya. Ladies and gentlemen, ang simbolo ng aking karangalan.
Sibil! Romero! Romero! Takbo! Takbo! Hoy, Tereng! Halika nga rito.
Bakit?
Ah, pare, pwede ba magtanong? Oh, wag, wag! Huwag kang gagalaw!
O, Montero. Papunta na ako dyan. Pero habang wala pa ako, kausapin niyo muna yung tao. Si Dexter, ah. Relax ka lang, Nick. Baka lalong mawala ito. Darating din yun.
Bilisan mo! Balik! Balik!
Paano nakapasok ang hayop na yan? Ano pang hinihintay niyo?
Okay kayo! Habulin niyo!
Bilis!
Wala nang bala yan. Pasukin mo! Bilis! Ito! Ah! Takbo! Wala nang bala yan. Lapitan niyo!
Mga kaibigan, pansamantala po natin puputulin ang ating kasiyahan. Alam kong maging kayo'y sabik na makita ang aking obra maestra na nanalo pa sa Espanya. Ladies and gentlemen, ang simbolo ng aking karangalan. Ayan.
Si Mel! Romero! Romero! Takbo! Takbo!
Pulis ito! Walang kikilos! Baba ang baril! Baba! Baba! Kunin ang mga baril!
Yan! Yan si Salazar! Yan ang mastermind!
Pinagbabaril kami ng mga yan!
Yan!
Pinaulanan kami ng bala!
Yan! Salazar! Matitigil na ang kawalanghiyaan mo!
Sweetheart, kung pagkatapos ng lahat ng ito, inaakala mo ako pa rin ang may kasalanan, tatanggapin ko. Tatanggapin ko ang lahat ng parusa. But sweetheart, isa lang ang hihilingin ko sa'yo. Mahalin mo pa rin ako. Dahil mahal na mahal rin kita.
Sa akin, Dexter, wala ka ng kasalanan. Kaya lang eh, meron tayong batas na dapat humusga. Pero huwag kang mag-alala. Hindi kita pababayaan.
Tara na.
Dad, huwag mong pabayaan si Mommy, ha?
Mabait naman siya, Dad eh. Tulungan mo siya, Daddy. Mahal naman niya tayo, Dad eh.
Huwag kayong maniniwala dyan. Binobola lang tayo niyan.